Kuya, wala namang bala ito eh. Walang bala. Oh, walang bala ito.
Anong walang bala?
Eh, nagbibiro lang naman ako eh. Walang bala. Kuya, kung tinamig lang, wala naman talagang bala ito eh.
Gugulpi na kita eh!
Oh, oh, wala naman tigil mo yan.
Hoy! Ano na naman kalokohan yan? Wala na ba kayong respeto sa isa't isa? Miling, hawak mo nga naman yan. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na ang paghawak sa baril ay may kakambal na pananagutan. Kapag nagpatangay ka rito, balang araw magiging mitsa pa ng buhay mo.
Pa, nagbibiro lang naman ako eh.
Itigil mo yung biro yan. Nasaan yung isa niyo kapatid, si Douglas? Kararating ko.
Dado pa, kausap yung anak ni Mr. Angeles.
Hindi ko na maitatao ang kalagayan ko, Douglas. Nakakalata na si Papa eh. Papatayin ako noon.
Nati, hindi pa kita pwedeng pakasalan ngayon. Sa klase ng trabaho ko, mahirap.
Kahit magsama na lang muna tayo. Maiintindihan naman ni Papa yun eh.
Bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Hanggang sa makakita ako ng magandang pagkakakitaan.
Narinig ko na mga salitang yan eh. Kung tutuusin, sapat naman ang kinikita niyo rito para buhayin tayo. Pero hanggang pangako na lang eh. Ayaw mo lang ako panagpan.
Pero,
Huwag mo ako hawakan. Pagsisisihan mo lahat ng ito, Douglas. Tandaan mo yan.
Nati, Nati.
Halika na.
Ayun ang kapatid niyo. Mukhang may problema. Ang hirap sa inyo, puro problema binibigay niyo sa akin. Miling!
Pa,
Halika dito.